Hi mga best, um, tanong ko lang kung ganito rin ba yung iPhone fifteen Pro Max nyo. Kapag nandito ako sa profile ko, sa Facebook profile ko, pag pumunta ka sa Reels video, halimbawa yan, nasa-swipe mo siya,
Nagulat nga ako sa
nalilipat mo yung video.
May nasagasaan ako nang hindi ko.
Pero kapag pumunta ka na sa page, lipat tayo sa page, ay sorry, lipat ako sa page ko. Pag dito sa page, ayaw niya. Bawa, open ako ng Reels. Ayaw niya mag-swipe po. Ayaw niya magpalit. Bakit kaya ganun? Kailangan isa-isahin mo pa. Ayaw mag-swipe po. Ayaw malipat ng video. Bakit kaya ganun? Ayaw, oh. Ayaw talaga mag-swipe. Eh. Bakit kaya? Na-stress tuloy ako. Ganito ba talaga to? Comment naman kayo. Tulungan niyo naman ako. Na-stress ako. Gaya niyan, Reels yan. Ayaw malipat, oh. Bakit kaya? Pero doon sa profile ko, pwede naman siya. Bakit kaya nangyayari? Ganito pa talaga yung iPhone fifteen Pro Max?
Saan na naman ang punta ninyo? Maglalakwatsa na naman.
Bakit kaya? Tapos try natin pumunta dito sa mga Reels video. Ito, punta tayo dito. Ayaw din niya. Ganyan lang siya, loading lang. Wala siyang mga video Reels. Oh, bakit kaya? Ano kayang problema nito? Bakit kaya ayaw? Stressing. Ayaw, oh.